Ilang buwan pa lamang ang nakakalipas mula nang pagkatiwalaan tayo ng pamunuan ang institusyong ito. Sa totoo lang, napakalaki ng hamon at suliraning ating dinatnan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi ako natinag dahil alam kong hindi ako nag-iisa. Kasama ko kayo. Kasama ko ang tapang, talino at puso ng bawat kinatawan at bawat kawani ng ating kapulungan. Mga kasama, malinaw ang hamon po sa ating lahat. Magkaisa at magtulungan. Isang tabi ang pangsariling interes para sa kapakanan ng mamamayang Pilipino. Kung may panahon mang hinihingi ang pagkakaisa, iyon ay ngayon na. At kung may pagkakataong mang dapat magpamalas tayo ng lakas ng loob at paninindigan, iyon ay ngayon na rin. At kung may puwang man para maging liwanag tayo sa gitna ng dilim ng kaguluhan, pagdududa at maling impormasyon, ito na ang tamang panahon. Ngunit, hindi natin ito gagawing mag-isa. Hindi natin ito makakamtan sa sariling talino o galing. Sa tulong at gabay ng ating mahal na Panginoon, kayang-kaya nating abutin ang hinahangad nating pagbabago. Kayang-kaya nating itayo ang isang kongresong tapat, makatao, makabayan at tunay na nagsisilbi. Kayang-kaya nating maging instrumento ng pagkakaisa sa paghilom ng ating bayan. Dahil sa ating pagkakaisa, unti-unti nating maipaglalaban at maipapatupad ang mga pagbabagong matagal nang inaabangan at hinihintay ng ating mga kababayan. Hinihikayat ko kayo, huwag nating hayaang maapektuhan tayo ng mga naririnig o nababasa natin sa social media. Bagkus, gamitin natin ito bilang isang paraan para pagbutihin pa natin ang ating mga tungkulin.